sectaria ya por mam, ¿pues, atin po kita? Adwa ka niyo po kayo? Tiyan mo po, ita mo, takal-takal ka takal, na po, suki? Oo. Basta... Eh. Oh. Basta, kakawal ko ngayon, unangin mo kayo loka gamitan. Sa lala rin. Kaya, tinggal-tinggal naman. Basta, yung customer e, pag lock one mag Jamo po kin okay eh. Yeah. Dentang na din bayong kerra. Pero Jamo po kin. Makani okay. yan. Yeah. 150 yan. Yeah.